Tila tuliro pa rin hanggang ngayon ang 53 anyos na si Tatay Ronnie. Ang kanilang bahay kasi sa Barangay Fairview, Baguio City, na halos 20 taon nilang ipinundar at kakapaayos lang ngayong taon, naabo sa isang iglap matapos masunog.
Dami dahil nasunugan ka, wala ka man lang nailigtas kahit na ano. Siyempre, masama, masakit din yung kalooban mo dahil wala, yun na, eh, nandiyan dyan na eh. Nasunog na eh.
Problema rin niya kung saan kukuha ng pantustos sa pag-aaral ng kanyang mga anak lalo pat magpapasukan na naman.
Talagang ganito, doon muna kami sa evacuation ng barangay, doon muna kami tutuloy. Wala, habang inaano to, lilinisin. Puro ano kasi, light material kasi itong bahay namin, yung taas niya, puro kahoy yan. Kaya antimano, pag angat ng apoy, tuloy-tuloy, wala na, hindi ka na makabalik.
Ang masakit, pati ang ilang mga gamit nito sa pagkakarpintero kasamang nasunog. Ito ang sitwasyon ngayon ng dati dalawang palapag na bahay. Tupok at halos wala na talagang mapakinabangang mga gamit, kaya hanggang ngayon hindi pa rin lubos maisip ng may-ari ng bahay kung paano sila muling babangon. Ayon sa Bureau of Fire Protection Baguio, nagsimula ang sunog pasado alas 3:52 ng madaling araw kanina. Umaabot sa humigit kumulang 715,500 pesos na danyos ng sunog na umabot sa ikalawang alarma.
So bali may no, reported sa amin na 9 families na affected, tapos tatlong bahay na nasunog at saka dalawang bahay na partially na nasunog.
Ayon sa ilang residente, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa ang mga bahay sa light materials.
Sobrang kwan na. Tatlong bahay na itong nasusunog kaya hindi na rin kaya na mano-mano.
3 oras nagtagal ang sunog at idineklara ang fire out alas 6:15 kaninang umaga.
Ang challenge natin is malayo kasi siya sa kalsada. So madami tayong nailatag na fire hoses. As to water supply naman ma'am, enough naman po yung nakuha nating water supply.
Mahirap. Umakyat pa nga ako sa bubungan para lang makatulong makapag-abot ng tubig. Although yung tubig kukunin pa namin sa kabilang bahay, walang supply ng tubig. So mahirap eh. Kaya kung ganitong sitwasyon talaga, tapos wala tayong tubig, napakahirap.
Pero ayon sa ilang residente, nagsimula di umano ang sunog sa pagsisindi ng isang lalaki ng kanyang mga damit.
Parang lasing naman, kaso hindi ko alam kung ano yung pag-iisip niya, kung bakit nagawa niya yun. Eh, una raw, nagsindi raw no, parang amoy, yung usok kasi na makapal, amoy usok ng mga damit, parang sinunog na damit. Tapos noon, yung pumasok na yung usok sa amin, lumakas na yung ano, lumabas na yung apoy niya, pumasok na sa yero, kaya pinalabas ko na yung mga bata. Lahat ng bata pinalabas ko na.
Ayon sa Baguio City Police Office, sumuko na sa mga pulis ang lalaking tinuturong may pasimuno ng sunog pero nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng BFP. Kung magkataon, posible itong maharap sa kasong arson. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.